Mga ka-explorers, tampok sa ating kwento ngayon, ang kwento ng isang dalagang maagang naulila na kung saan ay ginawang pagkainteresan ng tiyahin at asawa niya ang kanyang mana. Pero sa huli, sa kanya pa rin ang huling halakhak. Magdadalaga na itong si Mariz nang bigla na lang maglaho ang kanyang ama at ina sa di malamang kadahilanan. Grabing lungkot ang dinulot nun dito kay Mariz dahil sa nag-iisa lang siyang anak at never pang namuhay na mag-isa. At isa pa ay meron siyang karamdaman na sakit sa puso, kung kaya't limitado ang mga kaya niyang gawin. Dahil sa protektado siya ng kanyang mga magulang, dahil sa ayaw ng mga itong mawala sa kanila ang nag-iisa nilang anak. Dahil nga sa kawalan pa ng kakayahan ni Mariz na saluhin ang lahat ng naiwan ng kanyang mga magulang, kung kaya't itong kanyang tita Megan muna ang humalili sa kanya at tumulong sa kanya sa pag-aasikaso sa naiwang negosyo at ari-arian ng ama at ina nito. Sekretarya naman na kasi ang trabaho ni Megan sa kumpanya ng ama nitong si Mariz. Kung kaya't halos pamilyar na nito ang mga gawain sa kumpanya. Ngunit sa mga buwan na dumaan ay nadala itong si Megan sa pagsusulsol sa kanya ng kanyang asawang si Paulo. Na tuluyan ng agawin kay Mariz ang ownership ng kanilang ari-arian. At dahil na rin sa naging unti-unti nang naging sakim sa yaman itong si Megan, ay ginawa nitong pakinggan ang sinasabi sa kanya ng kanyang asawang si Paulo. At pinagplanuhan nila ng maigi kung anong gagawin nila para tuluyan ng maging kanila ang lahat ng ari-arian nitong si Mariz. Babe, may naisip akong solusyon para tuluyan na nating maagaw ang kayamanan ng Kuya Rigor mo. At tiyak na hindi nila mapapansin na tayo ang salarin. At lalo nang hindi tayo paghihinalaan. Galingan lang natin sa pagpapanggap. Unti-unti nating painumin niyang si Mariz ng di angkop na gamot para unti-unting malason ang kanyang katawan. Para unti-unti rin siyang manghina at bumigay ang katawan. Saad nitong si Paulo. Siguraduhin mo lang na di tayo sasabit dyan sa binabalak mo, babe. Pag nagkataon ay pareho tayong sa kangkungan pupulutin. Kinakabahang sambit naman ni Megan.
Ikaw naman babe, kailan pa ba ako pumalpak? Kita mo naman, malinis ang pagtrabaho ko sa kuya mo. Walang bakas at walang ebidensya. Pagmamayabang pa ni Paulo. Uy, tumahimik ka nga dyan. Mamaya may makarinig sa'yo at mabulilyaso pa ang plano natin. Sambit pa nitong si Megan. Nangyari ngang ginawa nilang painumin ng maling gamot itong si Maris. Dahil sa wala namang kaalam-alam itong si Maris, ay ginawa naman niyang inumin ang mga gamot na binibigay sa kanya. Sa ilang araw ng pag-iinom ni Maris ng maling gamot, ay nanghina ang katawan nito. Sa biglaan ngang pagtamlay ni Maris ay nagduda ang yaya Miling nito. Ngunit para di mahalata itong mag-asawang si Paulo at Megan, ay pati itong si Yaya Miling ay kanila ring ipinatalsik sa trabaho. Yun ay ginawa nila para hindi sila masilipan sa kanilang ginagawa dito kay Maris. Ngunit sadya talagang matibay ang katawan nitong si Maris at ginagabayan ng Poong Maykapal o baka ang kanyang mga magulang. Dahil sa kabila ng pagpapainom sa kanya ng maling gamot, ay hindi pa rin ito nanghina ng tuluyan at hindi bumigay ang katawan. Ngunit malaki lang ang naging epekto ng pinainom sa kanyang gamot sa kanyang utak dahil sa unti-unti noon na binura ang kanyang mga alaala hanggang sa tuluyan na itong nawala sa kanyang katinuan. At dahil sa nananakit itong si Maris sa tuwing sinusumpong, kung kaya't walang nagawa itong si Paulo at Megan, kundi hayaan na lang itong si Maris na magpalaboy-laboy sa daan. Okay lang yan babe. At least wala tayong poproblemahin sa kanya. Baliw na yung tao. Wala nang pag-asa pa yan. Sa kalsada na lang niya tatanda at doon malalagutan ng hininga. Pag-iinganyo pang sambit ni Paulo. Sa sinabi nga nitong si Paulo ay nahimasmasan itong si Megan at nawala ang kanyang kaba at ginawa na lang man din na hayaan itong si Maris na magpagala-gala sa kalsada. Madami sanang naawa dito kay Maris dahil sa sinapit nito at dahil na rin sa kanyang kalagayan. Dahil karamihan sa mga taong nandun sa bayan ay kilala ang pamilya nitong si Maris. Ngunit dahil sa nananakit ito ng tao kapag kanila itong lalapitan, kung kaya't wala na ni isang nagtatangka pang lapitan ito. Ginagawa na lang ng iba na pasikreto itong bigyan ng kanyang makakain dahil sa doon lang naman palagi ito nakatambay sa may Ermita.
5 taon pa ang lumipas, nagpakasasa sa yaman ng kanyang Kuya Rigor itong si Megan at asawa niyang si Paulo at ginawa nilang lustahin ang pera na naiwan nito. At sila na nga ang namahala nang naiwan din itong negosyo. Sa natatamasa nga nilang karangyaan ay pati ang dalawang anak na babae ng mga ito ay naging spoiled at mayabang na din. Ngunit kahit magkaganon man na naging gahaman itong si Megan, ay palihim niya pa rin pinagmamasdan ang pamangkin nitong si Mariz doon sa may Ermita at palihim niya itong dinadalhan ng makakain. Ngunit isang araw, laking gulat nitong si Megan nang bigla na lang nawala doon itong si Mariz. Inakala lang niyang baka lumipat lang ito ng lugar at babalik rin kalaunan. Pagmamiss nito ang kanyang paboritong spot doon mismo sa may Ermita. Ngunit 5 buwan na ang lumipas, nawala itong nakitang bakas ni Mariz doon sa lugar. Kung kaya't agad nitong sinabi kay Paulo ang pangyayari. Babe, 5 buwan na ang lumipas na hindi itong si Mariz lumilitaw. Baka kung ano nang nangyari sa batang yon, kawawa naman. Nag-aabalang sambit ni Megan habang nakakandong kay Paulo. Hayaan mo na yon. Mabuti nga yan na di na yon lumitaw magpakailanman. Para tuluyan ng magiging ate ng lahat ng yaman na to. Seryosong sambit naman ni Paulo. Matapos niyang sabihin niyon ni Paulo ay naghalikan ang dalawa at ginawa nilang pagsaluhan ang gabing yon na mag-asawa. 5 buwan pa ang lumipas, busy sa araw na yon ito si Megan at Paulo sa paghahanda sa kasal ng kanilang panganay na anak na si Samantha. Dahil sa unang kasalan iyon sa kanilang pamilya, ay ginawa nilang bongga ang kasalan at sinarapan ang mga putaheng kanilang inihanda. Masayang masaya naman ang anak nilang si Samantha sa sandaling yon dahil sa ginawang effort ng kanyang mga magulang para sa kanyang kasal. At ang isa pang nagpasaya dito kay Samantha ay nang ibigay na sa kanya ni Megan at Paulo ang kanilang gift sa kanila ng kanyang asawa na isang bagong kotse na Montero at isang hektaryang lupa na may isang mansyon sa gitna. Masaya na sana ang lahat sa oras na yon. Ngunit habang sila'y nagkakasiyahan, ay bigla na lang merong sumulpot na isang di nila kilalang napakaputing kotse. Nagtinginan ang lahat sa sandaling yon doon sa kotse na iyon.
at inaabangan kung sino ang lalabas ng kotse. Nang laking gulat ng lahat, nang bumukas na ang pinto ng sasakyan at lumabas na ang lulan ng kotse na iyon, nanlaki ang mga mata ng lahat sa kanilang nasilayan at hindi makapaniwala sa kasalukuyang nangyayari. Nang ang kanilang nasisilayan ay walang iba kundi itong si Mariz na napakagalante ang kasuotan at napakakinis ang mukha. Nang maya-maya'y nagsalita na itong si Mariz, "Ba't para yatang nakita kayo ng multo? Nandito lang din naman ako para dumalo sa kasal ng aking napakagandang kasin," saad ni Mariz habang nagpapalakpak. "At para bawiin na rin ang para sa akin." Dagdag pang pabulong na sambit ni Mariz sa tita nito. Bahagyang nanginig itong si Megan sa sinabi sa kanya ni Mariz. Nawala lang ang kaba nito nang hawakan na ni Paulo ang kamay nito. "Huwag kang mag-alala, babe. Gagawan ko to ng paraan. Ipaubaya mo na to sa akin." Mahinahong pabulong na saad naman ni Paulo. Nangyari ngang tahimik at mahinahon lang itong si Mariz na dumalo sa kasal ng kanyang kasin na si Samantha. At dinalhan pa niya ito ng isang regalo. Ang gusto lang naman kasi ni Mariz sa puntong yon ay makita siya ng lahat na okay at malakas. Para sa kanyang pagsingil dito sa kanyang tita Megan at sa asawa nitong si Paulo. Hindi na nga pinatapos ni Mariz yung kasal. At ginawa na nitong umalis nang walang paalam sakay ng kotse nito. Di alam ni Mariz na sinundan pala ito ni Paulo sakay din ng kotse nito. At balak nitong si Paulo na patahimikin na ng tuluyan itong si Mariz. Kung kaya't ginawa nitong bangga-banggain yung kotse na sinasakyan ni Mariz. Ngunit sa kasamaang palad, nang itong kotse pa ni Paulo ang nabangga sa isang kasulubong nilang 10-wheeler truck at nagresulta ngayon sa kanyang agarang pagpanaw. Labis naman na kaba ang dinulot nun kay Mariz. Ngunit para maisakatuparan niya ang kanyang planong pagbawi ng kanilang yaman, ay tinapangan nito ang kanyang loob at hindi nagpakita ng kahinaan. Wala namang pagsising ginawa itong kanyang tita Megan sa kanya dahil sa aminado itong kasalanan ni Paulo ang nangyari sa kanya at malakas ang ebidensyang merong balak si Paulo na masama kay Mariz sa sandaling yon. Ngunit siya nga lang ang minalas.
Nangyari ngang dahil sa pagkawala ni Paulo, ay nawala na rin ang lakas ng loob na manglaban itong si Megan para sa yaman na kanilang nilusta. At dahil sa prinangka siya nitong si Mariz, nababalikan siya dito at ipapakulong dahil sa kanilang ginawa sa kanya. Kung kaya't bigla na lang naglaho itong kanyang tita Megan kasama ang dalawang mga anak nito. Dahil nga doon sa pangyayari, ay muling nabawi ni Mariz ang lahat ng yaman na para sa kanya. Isang linggo pa ang lumipas. Ma, nabigyan ko na rin po kayo ng hustisya. Ang ginawa nilang pagtangka sa buhay niyo ni Papa. Magiging masaya na po si Papa sa heaven dahil nalutas na ang kasong matagal nang nabaon sa limot. Binagbayaran na rin nila ang mga kahayupan nila. Maraming salamat, Ma. Lahat ng to ay para sa inyo ni Papa. At salamat din po, Ma, sa tulong niyo sa akin. Kung di dahil sa inyo, marahil nandoon pa rin ako sa malaimpyerno na sitwasyon ko. Malaki ang naitulong mo sa akin, Ma, para maituwid ko ang lahat ng mga kabuktutan na kanilang ginawa sa atin. I love you, Ma. Umiiyak na sambit ni Mariz habang niyayakap ang kanyang ina na kasalukuyang nasa wheelchair. Maraming salamat din po, Yaya Miling. Hulog ka po ng langit sa aming pamilya. Sambit pa ni Mariz. Napangiti na lang din itong si Yaya Miling sa sinabi sa kanya ni Mariz. Malaki din po ang utang na loob ko sa inyo, ma'am. At kahit habang buhay akong magtatrabaho sa inyo, ma'am, ay hindi ko yun mababayaran. At saka napamahal na din po sa akin ang pamilya nyo, sambit naman ni Yaya Miling. Nangyari ngang itong si Mariz na ang muling namahala ng kanilang negosyo at nagawa nitong muling ibalik ang sigla ng kanilang kumpanya. At simula sa araw na yon ay naging matiwasay na ang pamumuhay ni Mariz. Nangyari ngang itong si Mariz na ang muling namahala ng kanilang kumpanya at nagawa nitong muling ibalik ang sigla ng kanilang negosyo. At simula sa araw na yon ay naging matiwasay na ang pamumuhay ni Mariz kasama ang kanyang ina at si Yaya Miling. Mga ka-explorers, hindi maganda ang umangkin tayo ng kayamanan ng iba. Sabihin na nating magiging masaya ka sa iyong ginawa. Ngunit tandaan mong hindi ka papatulugin ng iyong konsensya. At sa huli ay tiyak na magbabayad ka.